Nahuli sa akto ang aktor na si John Estrada kasama ang kabit nito na si Lily Hallman habang sila ay nagbabakasyon sa Boracay mula kahapon lang. Unang nagsimula ang issue ng isiwalat ng asawa ni John na si Priscilla Meirelles na hindi siya ang kasama ng kanyang asawa sa Boracay kundi si Lily Hallman daw. Nag-viral ang post ni Priscilla na looking very divorced, Mister Estrada. Matapos ito ay isa-isa nang naglabasan ang mga video nina John Estrada at Lily Hallman sa Boracay. Makikita nga sa mga videong ito na masayang nagsasayawan ng sexy dance ang dalawa sa isang bar doon. Hindi maikakailang magkasama talaga sila dahil makikitang magkadikit ang mga katawan nila habang enjoy na enjoy sila sa pagsasayaw. Nang sumabog ang issue ay tila agaran namang na-private ni Lily Hallman ang kanyang social media accounts dahil tila wala nang bahid nito kahit saan. Pero na-save naman ng mga netizens ang D P niyang ito. Makikita na very mestiza din si girl at may itsura din katulad ng the legal wife ni John Estrada. Pero mukhang sobrang bata pa ni Lily Hallman para kay John Estrada na fifty-one years old na ngayon. Si Lily Hallman ay parang early to mid-twenties pa lang ang edad habang nag-e-enjoy sila sa Boracay. Tila hindi alintana ni John Estrada na umuusok na ang ilong ng kanyang legal wife habang pinanonood ang mga viral videos nila. Kaya naman si Priscilla ay hindi na nakapagtimpi kagabi at naglabas ng isang live video kung saan sinabi niyang I've had enough na daw. Ayon sa kanya, I need time for myself to think about life, to plan the future, my future, my daughter's future, the future of my family. Everything that you do, there is a consequence, and I refuse to let it pass anything from this point onwards. That's basically who I am. I am very patient, very kind, and a very forgiving person, but until the limit. When I get to the limit, I'm sorry. I don't think I'm the best person for you to fight. Konting respect lang, di ba? It's not much to ask, just respect. Hindi ko talaga kaya yung mga tao na walang respect kahit kanino. Certain things always to respect is family. We need to respect mga magulang. We need to respect mga asawa tsaka mga anak, di ba? So yun lang sasabihin ko. Samantala, narito naman ang naging komento ng mga netizens. Ano kayang next step ni Madam Priscilla? I-accept niya kaya ulit? Pang ilan na yan? Puro babae pa mga anak niyan. Diyos ko. She looks younger than his kids. Was about to comment this. Talaga tong si John, kung kailan dalaga na ang mga anak niya and nakakaintindi nagkakalat pa. Nakakahiya sa mga anak niya. Ano kaya sasabihin ng mga anak niya na mas bata pa sa kanila yung babae ng tatay nila? Ano kaya masasabi ng mga anak niya kay Janice? Inulit na naman ng tatay nila yung ginawa niya sa nanay nilang panloloko. Di talaga iniisip ni John ang mga anak niya porket okay sila ng mga anak niya kay Janice at lumaking matitino in spite na sinira niya mismo ang pamilya nila, okay lang ulitin. Feeling niya ba walang baggages, trauma yung mga anak niya kay Janice for being in a broken family?